Mainit na pinag-uusapan ngayon sa mundo ng showbiz ang umano'y kalungkutan at pagsisisi ni Vice Ganda kaugnay sa hindi na paglabas sa It's Showtime ng mga komedyanteng sina M C Muah at Lassy Marquez na matagal nang bahagi ng programa bilang mga segment hosts at katandem ni Vice sa maraming eksena. Ayon sa ilang bali-balita sa social media at blind items, hindi raw inaasahan ni Vice na tuluyan ng lalayo sa programa ang kanyang mga kaibigang sina M C at Lassy, lalo't naging malapit ang tatlo sa harap at likod ng kamera. May mga lumalabas pang espekulasyon na naging sanhi umano ng tensyon ang ilang biro o eksenang pangmamaliit na tila hindi na nagustuhan nina M C at Lassy, lalo na ang kontrobersyal na vlog ni Vice kung saan harap-harapan niyang pinahiya si M C sa mga kaibigan, kaya pinili na lang ng dalawa na hindi na bumalik sa show. Bagamat wala pang kumpirmadong pahayag mula sa kampo ni Vice Ganda, ilang source ang nagsabing tila apektado umano ang komedyante at nanghihinayang sa pagkawala ng dalawang malapit niyang kasama. May mga nagsasabing posible raw na gusto na rin ni Vice na ayusin ang relasyon sa kanila. Ngunit nagdadalawang isip kung paano magsisimula. Sa kabila ng mga spekulasyon, nananatiling tahimik sina M C at Lassy sa issue at mas piniling i-focus ang kanilang oras sa paggawa ng mga content sa kanilang vlog. Habang nananatiling usap-usapan ang isyong ito, maraming fans ang umaasang magkakaayos pa rin ang samahan nina Vice, M C at Lassy. Lalo na't marami ang humahanga sa kanilang natural na chemistry at samahan sa harap ng kamera. Sa ngayon, tanging ang mga sangkot lamang ang tunay na nakaalam ng buong katotohanan. Hangad ng publiko ang positibong resolusyon at muling pagbabalik ng masayang tambalan na minahal ng maraming manunood.
Ayan, dito na tayo. Ikaw ang gusto kong bumangka dito. Mas marami ka kasing nakakausap eh, tungkol kay Vice Ganda. Kasi ang balita ngayon, lagi siya kinaatake ng anxiety, ng stress. Dahil nga, siguro, dahil sa pagkawala ni M C at ni Lassy sa Showtime. At madalas din napapansin ng mga kababayan natin na hindi siya uma-attend, ano, paminsan-minsan.
Yes. Mm. At saka Nay, meron siyang mga parte sa mga 'pag nagsasalita, 'di ba mahilig mangaral yan sa ano, sa Showtime?
Mm. Ah, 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 ah. Nag-aano siya, hindi mangaral yon. Meron siyang sona, di ba?
Oh. Oh, <unintelligible> Ganong moment, 'di ba?
Mm-mm.
Minsan ang tungkol sa magkakaibigan, sa pagsasama-sama ng mga kaibigan, meron siyang gustong sabihin nung isang araw na, "Ah, kasi may ganitong gano'n pa," ay 'di bale na lang, gumaganon siya.
Oo. At least natuto na siya na hindi dapat sinasabi sa ere ang kung anumang disgusto natin sa ating kapwa at kasamahan.
Meron na siyang oo.
Yung kasi naging ugat ng lahat eh. At saka may kwento na nagpaalam daw ang, ah, si M C at si Lassy dito sa produksyon ng Showtime na hindi na sila dadalo. Eh kamukat-mukat mo, nalaman ko wala naman pala silang kontrata dyan sa show na yan.
Oh.
Wala. Through Vice lang. Kumbaga eh, si Vice lang pala ang kanilang ano dyan, pinaka, pinakadaan.
'Di ba?
Walang kontrata.
Oo.
Yung pala yun.
Kaya 'pag sinabi ni Vice na, "Oh, sige na pumasok kayo, ako nang bahala." Ganon.
Oo, oo.
"Pasok kayo, pasok kayo." Ganon.
Oo, at kung ayaw nyo, ako na rin ang bahala. Ganon. <laughs> Diba?
<laughs> Oo, ayaw pumasok, "Ako na rin bahala, huwag kayong pumasok." Ganon. At saka na ang sabi pa, meron pa akong naririnig na na hindi 'pag usaping mga M C Lassy, iwas na siya.
Oo, oo.
Hindi niya alam kung paano siya magko-comment sa mga tinatanong sa kanya. Ano na ano na mangyayari? Wala. Talagang magbabang magbablangko daw 'yan, mga poker face daw 'yan, parang balewala lang. Pero nararamdaman nila na malungkot malungkot siya.
Ayaw na niya. Oo. Aba, nakalulungkot ang twenty-two years, twenty-one, twenty-two years na pagkakaibigan.
Totoo naman, oo.
Hindi ganun kadaling itapon yun. Tapos, nalaman pa niya na walang sumasang-ayon sa ginawa niya kay M C, di ba?
Mm.
Aba, eh, dapat naman talaga, sabi ko nga, yung leksyon, yun lang ang dapat natin pulutin, di ba?
Mm.
Na hindi dapat talaga.
Correct.
Ngayon, kung talagang magpapakumbaba siya at hihingi siya ng, ah, paumanhin kay M C at kay Lassy, baka madugtungan pa ang kanilang pagsasama-sama. Pero sabi ng mga sources ko, napakahayahay ng buhay ni M C at ni Lassy ngayon. May sarili sila, silang ano, ah, schedule, hindi sila pressured, wala silang pinakikisamahan. Yun ang kwento. Yun ang kwento.
At saka maraming nakapansin dahil doon sa bar ah, kila M C at Lassy, masipag sila ngayon gumawa ng kanilang vlogs.
Oo, oo.
Super sipag sila, 'di ba?
Oo. Yung ano, sila ni Chad Kinis, oh, oo, Beks Battalion.
Beks Battalion, correct, mm.
At ang gaganda ng kanilang mga entry. Aliw na aliw ako kay M C yung tungkol sa pamilya niya. Si Boy, di ba?
<chuckles>
Yung tatay niya si Boy. Ano po ang anak?
<laughs>
Ang gusto raw kasi babae, di ba? Ah, lalaki.
<chuckles> Eh, anong
Lalaki. Ah, Boy. Opo, Boy po ang pangalan ko. <laughs> Ay, kaso hindi pala girl. It's a boy. <laughs> Ayun. Sabi ni Paolo Obalde, nanay, isa lang po ang tawag dyan, Chuchu.
Ay.
Nakukonsensya na siya sa ginawa niya. Okay, hindi ko na binanggit ha, ang, ah, isang term.
<chuckles>
Pwede nga po na medyo mainit yung ulo niya, gaya ngayon, sumilip ako sa noontime show niya. Absent siya, ang andun lang, jowa niya. Baka na-stress na naman talaga. Tama kayo, Nay. Hindi raw sila nakakontrata sa Showtime. Kumbaga, contractual lang lumalabas. Manager nila si Horsey. Sabi ni Boy si Karagay, oo, ano lang pala to? Walang kontrata. Nay, sure po na affected si Vice Ganda kahit paano. Kung pusa nga po, hinahanap eh, mga kaibigan pa ba?
Hmm.
Nakasama niya po ng mahabang panahon. Imposibleng hindi po niya namimiss. Tama, nawawalang aso nga. Ginagaygay natin ang buong komunidad. Ipinaalam natin sa lahat ng mga kapitbahay na nawawala aso natin. Tao pa kaya? Di ba? Kaibigan pa kaya? Sayang talaga ang napakahabang panahon ng kanilang pinagsamahan bilang magkakaibigan. Kaso, inapuntahan ng yabang itong si Kabayo, kaya yan na nangyari. Sabi ni Eddie Letada. Okay. He did it to himself. Masyado kasing mataas ang tingin niya sa sarili niya. Hindi niya ina-appreciate ang friendship with M C and Lassy. Ching Bautista Silverio, I missed your messages. Oo, yung mga ganitong ano talaga na matalim. Tita Julie Paras, Bini ba?
Oo.
Ika nila, Sidney Sheldon, pasok!
Hmm.
Di ba yung nobela ni Sidney Sheldon?
<laughs>
The Stars Shine Down. Okay. Okay, ayan, yan ang ano dyan.
Grabe.
Eto, yan yan.
Oo, tama.
Pero wala na siyang masasabunutan, masasapok-sapok sa Showtime. Saka mga concert and movies nilang tatlo, kawawa yung dalawa.
Hmm.
Sabi ni Boycie, tama, mas marami raw batok, mas malaki pera. Oo. Ayo, sabi ni Lara May, ako rin po, Nay, kung kamag-anak ko rin po sila M C at Lassy, isasuggest ko po na mag-vlog na lang sila. Ginagawa lang po silang katatawanan sa shows at pelikula. Apot ang sabi kay Lassy ng pangit. Sabi ni Mayak, eh pag wala siyang makeup, ay, ayoko na lang po mag-talk.
<chuckles>
Sumusunod po ako sa payo mo na kung walang magandang sasabihin, quiet na lang. Ah, basta yung ganda ay nasa pangalan niya lang. Sabi ni Mayang.
Ay galit si Mayang.
O, sinasabihan ng pangit si Lassy.
<laughs>
O, di ba?